Gamit kang shower cap, ma'am. Kunin ko to. Gamit ka nito, ma'am. Oops. Sorry. Sa may Pearl Dental. Sa may Biñan kayo, ma'am, no?
Ba yan? <laughs> Yung hindi ako nagpili yung
Yan nga, ma'am. Hindi nga daw kayo nag-book. Number niya yung naka, ano eh. Kaya, kanina pa kayo dyan, ma'am. May daan ba dyan? Wala.
Yes.
Ah, may daan dyan. Okay, sige, ma'am. Hindi ka na.
Hindi ko makita.
Ah, sige, sige.
I don't want peace. I want problems always.
Nagselos yung boyfriend niya yan, ma'am.
She loved me at my worst. You had me at my best. At binaliwala mo lang lahat yun.
Babae ba talaga yung tingin mo? I just made a choice.
And you chose to break my heart.
Oh shit, not good.
Okay na tayo, ma'am? Okay, let's go. Saan ba kayo, ma'am? Dito o dito? Sa, ah, yan, side na yan. Ha? Dito kasi nakapin dito sa side nito. Ah. Dental clinic siya, ma'am. Yun. ninety-five lang, ma'am. ninety-five. ninety-five pesos. Sukli, ma'am. Kaya, taga. What? Ah, helmet.
Huwag ka nang bumalik dito! Hindi ka na makakabalik dito!
<laughs>
Hindi ibabalik to.
Pabalik natin, wala tayong, hindi natin magamit yan sa ano, pasahero. Ma'am, thank you. Ingat, ma'am. Sa inyo na yan, ma'am, para may magamit kayo sa susunod. Sige, ma'am. Hmm. Sukli pala, ma'am. Sukli po. Hindi na ako. Thank you.
Kasal ako, di pa ng babae ko. Puta, baka makulong pa ako. Saka, final, never, never sumagi sa isip ko mang babae.
Final answer.
Ano ba yun? Ang babae ko, gago siyempre. Lalaki tayo, kumbaga. Wala akong babae, B. Wala nga akong babae.
Oh no!